Yo, what's up mga idol? Welcome back YouTube channel, no? Ngayon mga idol, mayroon tayong gawaan ng reaction video. Yung aking kaibigan tinatawag ni ni Linta.
Tao na to, kupal. Sobrang kupal. Ayan.
Ah, totoo, kupal.
At wala na nga tong ano eh. Wala na nga gustong mag ano nito eh, magpaturo.
Ah, gawaan ko gawaan ko ng reaction video yung kanyang mga sinasabi, no? Si Coach Jun Agrabio, mga idol, sa totoo lang talaga, yun talaga ang ah, coach ni Marvin Sonsona. Ngayon, nung laban ni Marvin Sonsona doon sa ibang bansa, pinapadala sila ng is- isang boxer. Di siyempre, tinatanong ni Coach Jun Agrabio kung sino ang dadalhin niya doon sa ah, ibang bansa. Ngayon, ang napili ni Marvin Sonsona si Johnriel Casimero. Ayan mga idol. Ngayon, ngayon, pinapapunta sila dito sa Maynila ni Coach Jun Agrabio kasi sila si ano ah, sila si Johnriel Casimero ang mag ano, mag-team, magsama na maglaban sila si Marvin Sonsona doon sa ibang bansa. Shout out pala sa iyo, Cham, Marvin Sonsona. Ngayon, ah, ito lang mga idol, kinikwento ko lang sa inyo para malalaman talaga ang totoo na wag naman ganon. Wag naman ganon na si Coach Jun Agrabio, tumutulong sila sa mga boxer, walang bayad yan. No? Walang bayad. Libre bahay, ah, libre turo. Tapos sabihin lang natin na sabihin ninyo na si isang si Coach Jun Agrabio isang kupal, no?
Casimero fans at supporters, tinatanong talaga, maglalaban ba talaga si Casimero at saka si Inoue? Kayo po, sumagot.
<laughs> Para sa akin, wish ko lang. Hanggang pangarap na lang yan.
Mm. Explain mo, Coach, bakit?
Kasi ah nung unang ini yung una silang una silang ah in-schedule, ah nung nung time na in-schedule na sila, kasi ang boxing, alam mo naman ang boxing is big business, lalo na si Bob Arum. Okay?
Mm.
Nung inopen nila ang ang ano, ang ticket open nila, walang namili.
Mm.
Totoo yan.
Walang namili sa venue. Yung inopen nila ang ang ano, ang ang pay-per-view, walang bumili. So kung itutuloy ni Bob Arum, sino O saan kukuha ng pera na pangbayad kay Inoue, pangbayad kay Casimero kung itutuloy ni Bob ang laban? Dahil walang bumili ng ticket. Kaya nga ako, alam mo, alam mo, ako nahihiya ako sa mga content creator dyan na lagi nilang sinasabi na duwag, duwag si Inoue, duwag si Inoue. Ginawa na lang nilang content para sa mga views nila. Tandaan ninyo, ang Hapon, napakatapang. Grabe, ang respeto ko sa mga Hapon.
Kupal! Ikaw, kupal! Asian Pakboy ka na po. Kupal! Kupal ka talaga. Huwag tinitira mo na naman si Casimero. Hindi mo ba alam na si Casimero ang nagbibigay sa iyo kaya ka naging Trainer of the Year? Ha? Huwag mo sabihin na si Marvin. Kaya ka naging Trainer of the Year dahil kay Casimero. At ikaw, wala ka ng boxer. Alam mo
Yun. Yan, ang boxer ni Coach Jun Agrabio, nag, nag-ensayo mga idol kasi malapit na ang laban. Ayan, si Jason Baladja. Abangan natin yung laban niya idol kasi kailangan ng suporta sa ano uh, sa kanya dahil sa Pilipino tayo. Kaya mga idol, hindi pwede yan, hindi magandang salita, hindi magandang words. Dapat hindi ganon. Mga idol, tumingin muna kayo ng utang na loob kasi mahirap pag nandito ka sa Maynila, wala, wala kang tirahan. No, mga idol? Kaya kayo na lang magsabi mga idol kung tama ba yung sinasabi ni Lods. Yan lang si Coach Jun Agrabio. Eh samantalang si Lods, wala naman talagang alam yan sa pag... Kumbaga sa ano, sa Bisaya, uh, walang alam sa pag-match, no? Ngayon, pangit yung sinasabi niya na isang kopal si Coach Jun Agrabio. Mga idol, hindi nyo, hindi nyo maabot, Lods, hindi nyo maabot yung narating nyo ngayon kung hindi dahil ni Coach Jun Agrabio, no? Kaya wag kayong ano, magdandahan naman kayo sa mga sinasabi nyo. Hindi pwede yung sasabihin nyo lang na isang kopal si Coach Jun Agrabio.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Magti tumingin naman kayo ng sam, ano, uh, utang na loob. Pinatira kayo ng libre sa bahay. Tapos salitaan po niyo, salitaan niyo ng hindi maganda. O sino yung nakipag ano, yung sino yung kasama doon ni sa ibang bansa ni Coach Jun Agra, ni ano, ni John Riel Casimero na binato sila ng binato doon, di ba si Coach Jun Agrabio? Ikaw nasaan ka? Kaya nag-ensayo ka lang, nag-practice ka lang mag mag ano, mag-match para ikaw ang mag-match ni ni Quadro Alas. Huwag nyo naman ganyanin. Bilang isang coach, irespeto natin, no? Huwag naman sabihin nyo na kupal.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
At saka wag, wag kayong masaktan sa mga sinasabi niya na ano yung hindi hindi malaban. Alam nyo, alam nyo, sa totoo lang, dapat sumaludo pa rin kayo. Unang-una, pinapakain kayo dun sa C five ng libre. Pinapatira kayo ng ba sa bahay libre. Ano ba yan? Yung tubig, araw-araw nyo ginagamit, libre. Dapat hindi ganon. Dapat tumingin din kayo ng utang na loob sa tao. Wala na nga kayong ano, wala na nga kayong naitulong. Nagsasabi pa kayo ng ano, kupal.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sinasabihan nyo pa ng kupal. Dapat hindi ganon. Kasi, yan, mga supporter ni John Riel Casimero, ah, shout out sa inyong tanan diya. Ah, tanang mga Bisaya na ah, gisuportahan natin si John Riel Casimero. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol na hindi kayo, hindi nyo iniwan si John Riel Casimero sa ere, no? Nandyan pa rin kayo kahit hindi nagkalitsi-litsi na ang laban, nandyan pa rin kayo. Sana dahil itong video na to, huwag kayong ma-discourage, no? Kasi hindi naman si Quadro Alas ang ano eh, bastos eh. Si Lods naman ang kapatid na nagmarunong-marunungan na coach ni Quadro Alas. Shout out sa'yo, Sam, Cham. Shout out sa'yo. Kaya Lods, wag, wag naman sanang ganun na gan tawag-tawagin mo siya ng kupal. Eh dati nga lang eh, nangunguling ka lang eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Uma, umangat lang, umangat ka lang sa buhay dahil ni John Riel Casimero, tapos ikaw, makapaglait ka ng tao, grabe. Huwag ganun. Huwag naman tayong ganun. Pero pareho tayong mga Bisaya. Tayo-tayo pa naman ang magano, mag, magsiraan, maglaitan. Grabe ka naman. Kung anong narating mo ngayon, pagdating sa panahon, ganun din ang maba- kabagsakan mo. Kaya huwag kayong ano, huwag kayong masyadong bilib sa sarili. Kung tutusin, na ano lang eh, nakakuha ka lang ng idea ni Coach para magkano ka eh. Ni Coach Jun Agrabio eh, para matuto ka rin mag-match. Huwag naman ganon, Dol. No, ako saludo ako sa'yo, pero sa nakita kong video, hindi ako, nawalaan ako ng respeto sa'yo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
O, sa totoo lang. Kasi ako, Subscriber ako ni ano ni John Riel Casimero. No, pero sa pinakita mong asal na ganun, wala, bastos ka.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Huwag naman sanang ganun. No? Huwag naman sanang ganun. Kasi nakakaano ka eh, nakakabastos ka. Sa sayo, sasabihin mo, pwede. Pero sa mga supporter ni Quadro Alas, nakakaya, alam na alam kasi namin na si Quadro Alas, nagiging ganyan siya dahil ni Coach. Huwag naman ganun. Oo, nandoon na tayo. Ah, nandoon na tayo. Kaya, si Coach Jun Agrabio, huwag niyong ganunin kasi marami kaming masaktan, no? Marami kaming masasaktan. Kung walang kwenta sa inyo, huwag na kayo magsalita. Kasi kami, masasaktan kami dahil mabait sa amin yon. Mabait sa amin yon. Yung birahin nyo ng pagtira nyo doon sa gym, sa C five. Doon sa, ano, ah, Dampa Malabon. Hindi nyo inisip na libre kayo ba, libre tubig, libre kain. Oh, grabe naman kayo. Kaya wag kang next, next vlog mo. Pag nag-content ka pa rin ng ganyan, titirahin na talaga kita. Hindi ko, hindi, ilabas ko na talaga ang, ano, ang katotohanan. Oh, magawa ka pa ng video, abangan ko. Abangan ko, gawaan ko rin ng reaction video. Huwag mo akong takutin, huwag mong takutin si Coach Jun Agrabio, no? Kasi marami pa akong i- ipapakita dito sa social media. Oh. Nanahimik na nga si Tok Silvis one. Tapos ngayon nag-iingay ka na naman. Dapat huwag ganun. No? Huwag ganun. Huwag ganun, nakakaya ni Quadro Alas. Ganun ang asal mo. Oh. International boxer, believe kami niyan. Pero kaso lang, kupal yung kapatid. O, di ba nakakahiya? Kaya huwag kang ganun. Ang tama lang sana ang sinabi, wala, hindi ako magre-react. Ang problema lang, yung kupal kasi. Alam mo ba kung anong salitang kupal? Alam mo ba yan? Kabalo ba ka kung sa istorya, usa may ibot ni pasabutan ng kupal? Unsa? Naunsa maga nga pakita maga nga kuwan, nagpaila magang wapoy grado.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Eh, kung bastuson nyo si Coach Jun Agrabio, huwag naman ganun. Kaya dito na lang tayo mga idol. Abangan ko ang sunod mong ipalabas na video kung ano yan.